So, hi mga ka vloggers guys. Welcome back sa ating YouTube channel guys. At kung bago ka pa lang sa ating channel na ito guys, huwag mo na kalimutan mag-heart, share, at subscribe guys para update ko sa ating mga bagong video. So, ito guys, kasama natin si Papa guys. Ito guys. So, ito guys, nandito tayo sa Nueva Ecija. So, ito guys, so, yung bukid nila oh. Anian na pala dito guys, anian.
Pansin ko liwanag sa kabilang banda.
Ayan. Pansin ko lang guys, ano guys, maliwanag guys.
Maliwanag doon.
Maliwanag dito guys, sa isang ano, napansin ko. Tapos dito, ayun guys, maitim oh, ayun oh. Tapos dito, maliwanag oh.
Sobrang ganda.
Sobrang ganda ng tanawin.
Doon.
So guys.
Happy.
So, pagkatapos na ng ulan. Oh, ang dami. Anian na pala dito guys sa amin, tumutubo. Sa amin guys, tumutubo pa lang yung ano guys eh, yung mga palay. Sa kanila anian na. Ha? Ang bilis. Ang Nueva Ecija guys to. Sa Nueva Ecija. Ano.
Nueva Ecija.
Guys, ah. Pwede yung tubig oh. Pero hindi malabo. Ah, ay malabo guys, malabo. Medyo maputik. Mm, malabo. Ito yung kanal nila guys, kanal. Kanal nila. Ayan. Yung kanal nila. Pag sa amin guys, yung sa ano, yung sa namin, lugar namin, sa Basista, yung sa ano, ang dun sa Lambungan. Pag malalaki na yung palay, uso na yung ano guys, yung ano ba yun, yung yun ang ang kuha kami ng mga gagamba at paglalabali-labali namin. Ayan guys. Siguro may isda na dito pa. Okay, so bagong labas na motor guys. Oh. Ganda. Ay, hanggang doon. Hanggang doon guys. Oh, hanggang doon. Kanal lang guys. Kanal yan. Kanal. Ayan. Hanggang. May bahay doon guys. Oh. Hanggang doon guys. Kanal yan guys. So hanggang dito na lang tayo guys. Kita-kita lang sa next vid sa next video. Ayun lang guys. Bye-bye!
Paalam.